Ang Celestial, mga tao at demonyo ay nakakulong sa walang katapusang digmaan. Ang tunggalian ay umabot hanggang sa pinakadulo ng Apokalipto. Ang mga anghel ay nakipaglaban ng buong tapang. Ang kanilang nagniningning na liwanag sa paligid ng digmaan ay nagbabalot ng kadiliman. Kabilang sa kanila si Solivagus, isang piling mandirigma na nakipaglaban sa tabi ni Vega. Ang anghel na minamahal niya ng higit pa sa anumang liwanag sa kalangitan. Walang pag-aalinlangan, sumugod siya sa digmaan. Ngunit pagkatapos, nangyari ang trahedya. Isang maitim na kamay mula sa kailaliman ang biglang humawak kay Vega. Hinila siya pababa sa kadiliman.
Ang labanan ay lumalala. Magiging maayos si Vega. Tumuto ka lang!
Natigilan si Solivagus habang nilalamon siya ng kawalan ng pag-asa, walang ingat siyang bumulusok sa bangin mag-isa. Bagamat pinilit niyang hilahin pabalik si Vega, hindi ito nakayanan ng isa sa kanyang pinakamamahal. Nilabas niya ang kanyang huling hininga sa yakap nito.
Vega! Gumising ka! Nakikiusap ako! Pakiusap! <laughs>
Sa sandaling nawala si Vega, gumuho ang kanyang mundo.
Kung tinalikuran na siya ng mga Celestial, bakit ko naman sila susundin?
Purihin ang demonyong hari! Bumalik si Solivagus sa lupain ng Celestial. Handang isakripisyo ang buong universo upang maibalik kahit saglit ang buhay ni Vega.
Gumising ka, Solivagus! Hindi pa naging malinaw lahat sa isip ko.
Habang ang lahat ay nasa bingit ng pagkawasak, ibinuhos ng mga Diyos ng Celestial ang kanilang huling natitirang lakas sa huling mahika. Isang bulaklak na may tatlong talulot ang namukadkad. Ang nagniningning na liwanag nito ang nagtutulak pabalik sa dilim. Kahit anong pilit ni Solivagus, hindi niya kayang sirain ang bulaklak. Sa halip, labis siyang nasugatan nito.
Mawala man ang lahat ng Diyos, hanggat namumulaklak ang bulaklak na ito, hindi matutupad ang mga ambisyon mo, Solivagus!
At pagkatapos, dumating ang nakamamatay na araw. Ang bulaklak sa wakas ay tuluyang namulaklak. Mula sa loob nito, lumitaw si Celestia, ang diyosa ng pag-ibig ng Celestial. Pagkatapos ay sumunod si Valentine, ang mortal na diyosa ng pag-ibig. At ang huli, si Noctura, ang itim na diyosa ng pag-ibig. Ang balanse ng tatlong kaharian ay nagbago. Ang lupain ng demonyo ay lumiit at binalot ng liwanag ang mga anino.
Wala na si Solivagus. Mula ngayon, ako na ang diyosa ng pag-ibig sa lupain ng demonyo. Mas mabuting sumunod kayong lahat.
Kaya nagsimula ang isang bagong panahon. Bagamat natapos na ang digmaan at naibalik ang kapayapaan, nanatiling hati ang tatlong kaharian. Si Celestia, ang celestial na diyosa ng pag-ibig, ay mahigpit at mataas. Naniniwala siya na ang pag-ibig ay dapat manatiling dalisay at walang bahid ng pagdanasa.
Huh?
Diyosa ng pag-ibig, pagpalain mo kami. Gusto talaga naming magsama.
Masyadong madilim ang puso mo para maging karapat-dapat sa celestial ng pag-ibig.
Samantala ang kanyang nakababatang kapatid, si Noctura, ang itim na diyosa ng pag-ibig, ay ligaw at suwail.
Pag-ibig? Isang munting panganib, kaunting sakit, at ano pa? Ah, paghihirap! <laughs>
At pagkatapos, nandun si Valentine, ang mortal na diyosa ng pag-ibig. Naniniwala siya na ang pag-ibig ang nagpapatibay sa mga tao na dapat silang malayang magmahal sa kanilang sariling paraan, magdulot man ito ng saya o sakit.
Huh? Huh? Isang araw, gagaling ang iyong puso at pagkatapos ay mahahanap mo ulit ang nawawalang piraso nito.
Dahil sa kanilang matinding pagkakaiba, madalas na nag-aaway ang tatlong diyosa.
Ano ba kayo? Bihira lang na magkasama tayong tatlo. Nako, tumahimik ka. Anong alam mo, Valentine? Napakihina mo.
Ang kanilang hindi pagkakasundo ay lumala hanggang sa gumuhit sila ng linya ng teritoryo sa pagitan ng lupain nila na nagbabawal sa sinuman na tumawid dito. Isang araw, tumunog ang alarma sa lahat ng tatlong kaharian.
Ano? Isang pag-ibig na lumalabag sa hangganan?
Isang pag-ibig na lumalabag sa hangganan?
Isang anghel ang umibig sa isang tao. Isang maitim na nilalang ang naglakas loob na pumasok sa lupain ng liwanag para hanapin ang pinakamamahal niya. Si Celestia, na galit na galit, ay naglabas ng ganap na kautusan. Ang sinumang tagalabas na tumungtong sa paraiso ay papatayin ng walang awa. Gayun din ang sinumang anghel na hindi sumunod ay permanenteng itatapon. Hindi nagpadaig, gumanti si Noctura sa pamamagitan ng paglubog sa kanyang kaharian ng mas malalim sa lupa. Sinumpa ang sinumang nangahas na magmahal ng higit pa sa kanilang nakatalagang sakop, sa walang hanggang pagdurusa, hindi na muling magkikita. Hindi mabilang ng mga anghel, demonyo at mga tao ang nasugatan o namatay dahil sa batas na ito. Si Valentine ay nasa matinding sakit, ngunit wala siyang magawa para pigilan ang mga kapatid. Ang kanyang salita ay nalunod sa labis na galit na lumamon sa kanila. Lahat ng ito'y plano niya, hindi niya magawang sugurin ng direkta ang tatlong diyosa dahil sa bulaklak na may tatlong talulot.
Sa halip ay pinili niyang hatiin sila. Kung ang pag-ibig sa buong mundo ay gumuho, makakamit niya ang kanyang tunay na layunin. Kasama na ang pag-udyok sa mga diyosa ng pag-ibig, nagpapasiklab sa kanilang mga sama ng loob at hindi pagkakaunawaan sa isa't isa. Ang lupain ng Celestial ay lumamig habang ikinulong ni Celestia ang puso ng mga anghel. Hindi na sila makaramdam ng buhay. Ang kaharian ng demonyo ay umikot sa kaguluhan, na puno ng ligaw, walang ingat at masakit na pag-ibig. At sa sandaling iyon, sinamantala ni Solivagus ang kanyang pagkakataon. Inani niya ang kawalan ng pag-asa, kalungkutan at mga wasak na puso. Lahat ito ay para sa kapangyarihang kailangan niya para buhayin si Vega.
Vega, ang araw na gigising ka ay malapit na.
Ngunit sa sandaling iyon, isang napakalaking hadlang ang humarang sa kanyang daraanan. Si Valentine, ang diyosa ng mortal na pag-ibig. Hindi tulad ng kanyang dalawang kapatid, si Valentine ay hindi nagpapataw ng pagmamahal sa iba. Sa halip, tahimik niyang tinutulungan ang mga taong ipinagbabawal at nasira ang pag-ibig.
Salamat, Diyosa Valentine. Napakabait mo. Bakit? Bakit mo ginagawa to? Dahil naniniwala akong dapat ipaglaban ang pag-ibig. Umalis ka na.
Natigilan si Solivagus.
Siya? Sobrang kahawig niya si Vega.
Ang kanyang titig, ang kanyang mga kilos, ang nagniningning na kabaitan na lumabas sa kadiliman.
Hindi! Imposible! Kakaiba si Vega!
Nagpatuloy siya sa kanyang plano. Ngunit sa tuwing naniniwala siya na ang pag-ibig sa buong universo ay nasa bingit ng pagbagsak, papatunayan ni Valentine na mali siya. Dahil sa kabaliwan, gusto niya itong parusahan. Gayunpaman, mula sa pinakamalalim na sulok ng itim niyang puso, natagpuan niya ang sarili niya na hindi ito magawa. Isang nakamamatay na gabi, naubos ni Solivagus ang kanyang itim na mahika. Kaya kahit na siya ay nagsimulang lamunin ito. Malubhang nasugatan si Solivagus. Bumagsak sa bangin. Hindi matukoy kung saan siya nahulog.
Suriin ang paligid. May nahulog na kakaiba sa malapit.
Sa huling labi ng kanyang lakas, sinubukan ni Solivagus na tumakas. At nakita si Valentine.
Papatayin mo ba ako ngayon?
Pero hindi ginawa ito ni Valentine.
Wala na sila. Papagalingin kita. At ang mga sugat na to.
Oo, sinira ko ang sarili kong pakpak ng anghel gamit ang mga kamay ko. Hindi mo mapapagaling ang wala na.
Walang ibang makakapagpagaling sa'yo, ngunit maaari mong piliin na itigil saktan ang iyong sarili.
Ito ay isang bagay na walang sino man ang nagsabi sa kanya noon. Naramdaman ni Solivagus na may kakaibang pakiramdam sa kanyang dibdib. Takot! Hindi sa kanyang mga kaaway, kundi sa emosyon sa loob niya. Sa kanyang malambot na kamay, marahan na naghihilom ang mga sugat sa kanyang katawan. Si Solivagus ay unti-unting nakatulog ng payapa.
Tila nananaginip siya at sa panaginip na yun, hindi na siya naghahangad ng paghihiganti o sirain ng anumang bagay sa mundong ito.
Huh? Panaginip ba to? Va- Valentine?
Isang nakakatakot na pakiramdam ang gumapang sa kanya. Ibinaling niya ang tingin sa labas, ang bilis ng tibok ng puso niya. Sa gitna ng tatlong kaharian, isang haligi ng usok ang tumaas, na hudyat ng pagsisimula ng isang engrandeng ritual. Sa oras na marating ni Solivagus ang eksena, nakatayo na si Valentine doon, nababalot ng makinang na liwanag. Ang kanyang puso ay dahan-dahang sumanib sa ritmo ng universo.
Valentine, anong ginagawa mo?
Hinding-hindi mo mabubura ang pag-ibig sa sansinukob na to, Solivagus. Dahil iaalay ko ang puso kong puno ng pagmamahal para protektahan to.
Hindi, tumigil ka! Ako, hindi na ako magnanakaw ng pag-ibig. Susuko na ako, itigil mo lang to.
Huli na, kahit ikaw, mabuhay ka ng maayos, Solivagus. Sa mga nilalang ng tatlong kaharian. Tandaan ito, ang pag-ibig ay hindi kukupas hanggat ito'y aalagaan ng may katapatan.
Hindi, hindi! Hindi ito pwedeng mangyari!
At kasama nito, naging puso ng tatlong kaharian si Valentine. At sa huling sandaling iyon, nakita ni Solivagus ang katotohanang hindi niya kailanman ginustong harapin. Si Valentine ay isang piraso ng kaluluwa ni Vega.
Nawala na naman kita!
Ang kanyang sakripisyo ay nagpadala ng kalungkutan sa lahat ng tatlong kaharian. Kahit na hindi sila naging malapit, ang mga kapatid ni Valentine ay binalot ng panghihinayang.
Huh? Ikaw, Solivagus! Anong ginawa mo sa kapatid namin? Sandali ate, huminahon ka! Siya, maaari siyang pinaka naghihirap ngayon. Kami, kami tatlong mga espesyal na Diyos. Sa totoo lang, baka may paraan para maibalik si Valentine. Pero...
Anong paraan? Gagawin ko ang lahat!
Pinagsama nina Celestia at Noctura ang kalahati ng kanilang banal na kapangyarihan upang buksan ang lagusan sa kawalan. Ang lugar kung saan napunta ang diwa ni Valentine.
Wala pang nakakabalik mula sa kawalan. Kung magtatagal ka, makakalimutan mo pati sarili mo.
Gagawin ko to!
Gaya ng babala ni Celestia, ang kawalan ay isang delikado at taksil na lugar. Kung ang isa ay hindi maingat, sila'y matutupok ng apoy ng kawalan. Matapos ang walang humpay na paghihirap at pagdurusa ng matinding sugat, sa wakas ay natagpuan ni Solivagus si Valentine.
Valentine, sumama ka na sa akin! Umuwi na tayo!
Ngunit hindi na siya si Valentine. Nakalimutan na niya ang lahat. Nakalimutan kung sino siya. Nakalimutan kung anong uri siya ng diyosa.
<laughs> Walang silbi yan. Naging utusan ko na siya. Naglakas loob ka bang pumasok sa aking lugar at nangangarap na makatakas? Hangal! Wasakin mo siya agad!
Sa sandaling matapos magsalita si Void, agad na sinugod ni Valentine si Solivagus.
Na parang makinang walang kabuluhan, na walang malay. Si Solivagus na ayaw siyang saktan ay hindi lumaban. Hinayaan niyang tumagos sa mga sugat nito sa balat niya. Ipinulupot niya ang mga braso sa kanya. Niyakap siya ng mahigpit.
Gumising ka, Valentine! Huwag mo hayaang kontrolin ka niya! Isa kang makapangyarihan at mabait na diyosa. Lagi mong inaalagaan ang pag-ibig higit sa lahat. At ako, ano man ang iyong buhay, ano man ang pagbabago mo, lagi kitang mamahalin higit pa sa buhay.
Huh? So, Solivagus?
Marahas na nanginig si Void. Hindi nag-aksaya ng oras si Solivagus. Hinawakan niya ang kamay nito at tumakbo sila sa gumuhong espasyo. Nang magsimulang maselyuhan ng labasan, sinubukan silang ikulong ni Void magpakailanman. Pero sa pagkakataong ito, walang bumitaw sa kanilang dalawa. Sabay silang lumabas sa dilim. Papunta sa liwanag ng bukang liwayway, hindi na nahati ang tatlong diyosa ng pag-ibig. Nagkakaisa. Nangako silang poprotektahan ang pag-ibig sa lahat ng anyo nito. Gagabay sa mga nawawalang kaluluwa upang mahanap ang isa't isa. Ang mga hangganan na pumipigil sa pag-ibig ay tuluyang nabura. Lahat ng nilalang ay malayang mahalin ng sino mang kanilang piliin. Si Solivagus ay minsang naniwala na walang lugar sa kanya. Nahihiya sa kanyang mga ginawa.
Huh?
Ngunit hinila siya pabalik ni Valentine.
Hmm.
Dati ay isang Diyos ang kalungkutan. Siya ay naging tagapag-alaga ng nakalimutang pag-ibig. Ginagabayan ang mga natatakot ipagtapat ang kanilang mga puso. Ang mga nag-aalangan na gumawa ng hakbang pasulong. Tinutulungan niya silang lumakas. Ginagabayan silang makahanap ng sarili nilang landas. Hindi na niya hinamak ang pag-ibig o ninais na sirain ito. Dahil ngayon, minamahal si Solivagus at nagmamahal siya bilang kapalit.
Mm.